Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me, Ruby. So it's been a long time na hindi ako nakapag-upload ng video dito sa aking YouTube channel. So ito na guys. Happy New Year! Happy Three Kings Kung Hei Fat Choy. Malapit na din ang Valentine's Day sa inyong lahat. So isahan na pong batian. Sana maganda yung pasok, maging magaan ang 2025 sa atin. So ito guys, sa mga nagtatanong sa inyo, mga kababayan ko, lalong-lalo na sa Kuwait, good afternoon, good evening, or good morning ba dyan? Anong oras na? So, ganito guys, kasi may nagtatanong doon sa mga comment section, nababasa ko po yan guys, pero wala pa talaga akong time na magsagot. So, isa sa mga sasagutin ko is yung katanungan na paano kung direct hire ang isang aplikante? Pwede ba siya umuwi ng maaga? Paano ang process? Pwede ba kami umuwi ng maaga ng like 3 months, 1 month, or mga ganito? Siyempre, nagsisink in kasi yan sa utak natin guys, diba? Anong kaibahan? So, to tell you directly guys, mga kababayan, ako direct hire. So, nung sinabi na ko ng agency ko na direct hire ako, sabi ko, ma'am, ano pong kaibahan ng direct hire dun sa mga regular na nag-apply? So, ang sagot sa akin ng agency, direct hire ma'am, kasi may amo ka na, pinili ka ng amo, pinapaprocess na yung papel mo at sana daw makarating or makapunta ka na sa bansa nila ng mabilisan. So, urgent. So, ganon. So, pinapaprocess nila. Kumbaga, may priority ang nagaganap. So, ibig sabihin ng priority guys, kasi sa akin noon, nag-apply ako, and then pinabalik ako for medical, and then after ng medical, nung pasado ako sa medical, pinatest na ako, ganito lahat. Lahat din guys, pinagdaanan ko nung nag-apply, same lang din. Pero, may parang priority nga siya. So, kailangan mapabilis yung ano, kasi nga bayad na yung amo. Tapos, parang binigyan yung agency ng palugit. So, dapat makarating ganito, ganyan. Yun yung in-explain sa akin ng direct hire. And then, nung pagdating ko na dun sa Kuwait, same lang naman guys. Wala namang pagkakaiba. Kasi, direct hire ako, pero umuwi ako na hindi tapos. Ayoko kasing isugal or pilitin yung sarili ko na hindi ko kaya yung trabaho. As in, wala akong peace of mind. As in, stress ako. Kaya napilitan po akong mag-ipon, bumili ng ticket, at nilakasan kong loob ko na magpaalam. Okay, lahat tayo guys, may kanya-kanya tayong desisyon, may kanya-kanya tayong pag-iisip. Lahat din tayo natatakot, may kinakatakutan. So, naglakas loob lang talaga ako guys na sabi ko, Madam, can I go home?
I buy my own ticket going to Philippines. Ginanon ko talaga siya, guys. So, hindi na ako nag-ano na, hindi ka pwede ganito, ganyan, kasi babalik kita sa agency. Hindi ako natatakot. Sabi ko, uwi na ako, madam, kasi nga nahirapan ako sa trabaho. Yun yung sinabi ko, hindi ko na po kaya. Nagsabi talaga ako ng totoo, guys. Tsaka hirap na hirap ako, guys, hindi ko na kaya ang pag-anuhan yung amo kong manyakis. Baka kung ano pang mangyayari. Kasi meron talaga tayo na yung napuno na tayo ba, yung sagad na tayo. Tapos hindi natin alam, biglang mandilim yung paningin natin, baka ano pang magawa natin. So, nagpaalam ako, guys. So, na ilang buwan lang ako, paalam ako, pero bumili ako sarili kong ticket. Nagpabili talaga ako, nag-ipon talaga ako, guys, para makabili ako sarili kong ticket. So, ayun, direct hire ka man, or regular ka man, or kahit isa lang din yung pagdadaanan nating pag-a-apply, ha. Walang pinagkaiba. Kung direct hire ka, pwede kang umuwi ng maaga, pwede kang magpaalam ng maaga. Tapos kung ano ka naman, regular ka na, yung normal na pag-a-apply, same lang din po. Pag hindi kaya, magsabi na tayo. Okay, so huwag kayong matakot. Pag sinabi na ibabalik ka sa agency, magbabayad ka, wala. Wala tayong babayaran. Okay? Ang agency ang magbabayad, magbabalik niyan. So ako, hindi ako nagpabalik sa agency. Inantay ko na lang yung flight ko. Lakasan lang din ng loob. Pakita mo din sa amo mo na hindi ka kayang-kaya na yung parang, ay, takot to. Takutin ko lang to, hindi na to uwi. Ganun. Hindi. Pakita mo matapang ka. Okay? And then, maging alerto ka lang. So, ganun guys ha. Sana naliwanagan kayo. Ganun lang naman yung explanation ko dun sa direct hire na yon. Pwedeng pwede po tayo umuwi. Parehas lang din yan sa mga normal na nag-a-apply. So, walang pinagkaiba po dyan, talaga dyan sa direct hire, sa normal na nag-a-apply. Okay? So, sana nasagot ko. At yung mga iba ka nagtatanong kung to pwede bang umuwi, ganito, ganyan. May mga videos po ako na nandun sa ating, nandyan sa news feeds ko. Nandyan po lahat ng videos ko tungkol dyan. And then, sa mga solid subscribers ko, maraming salamat po sa inyong lahat. And then sa mga kababayan ko na dumaan lang sa aking YouTube channel, please click the subscribe button naman, like and share for this video. Okay, so maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan. And then, have a safe flight kung sino man yung umuwi na dito sa Pilipinas. Okay, see you!